So hello mga ka-travelers, uh, ilang araw pa lang tayo dito sa San Francisco, Quezon. Kailangan na ulit po nating umalis, kailangan natin na mag-travel uh, dahilan sa meron tayong dadalawin po doon sa Silang Cavite. Kaya abangan niyo po kami dyan sa Silang Cavite. So first time po ng uh, chariot natin na makarating ng Silang Cavite at uh, lagi po tayo pa probinsya, no? Ngayon eh tayo-tayo tayo napasok na Kamaynilaan. So hindi na tayo masyado nangangamba ngayon kung saan tayo dadaan dahil yung atin pong registration po ay M C Light. Ayan po sa mga nagtatanong po, uh, pumunta ako sa L T O para i-confirm ang kung saan tayo pwede dumaan. Ang pinagbabawal lang sa atin, expressway, skyway, may mga toll. Pero yung uh, mga highway po na hindi naman kalakihan, ito po ay pwede tayong dumaan. Kaya magbabiyahe tayo araw papunta ng Cavite. At ang uh, uh, sa ating pagpunta doon, turo na lang natin kung saan tayo dadaan. So sa biyahe namin galing dito sa San Francisco, Quezon, ay may dala kami.
Mamaya pa.
Ah, maya maya po.
Ah, mamaya.
Ah po.
Isang, isang piling na ano.
Mga launa, Paramon. Ayan, so tinatanong na na po ni Papa Ramon yung pag-alis namin kasi ihahatid nung kalabaw yung uh, binili ko sa kanya na saging at San Fernando. So um, lagi tayong may karga, marami may kaunti, hindi tayo makapagbiyahe lagi ng walang dala. Eh, kasi ito po, eh, dagdag rin sa ating panggasolina. Yan, ito po ay San Fernando. Hindi ko po alam kung tawag sa iba, no? Sa Bisaya, may tawag dito Bundo, may Karlang, may Apara. Ayan. Oh, nasa inyo yan. Yan po ay thirty kilos. At naman dito, yung atin pong uh, uh, saging. Ayan. Meron po tayong dalang saging, nasa mahigit forty kilos din po itong saging natin na saba. So ibebenta po natin ang pagdating ng Tayabas para meron naman tayo pang magdag gasolina uli pagbalik natin papunta dito sa San Francisco, Quezon. At siyempre, kasama din natin ang ating yan, si King Josiah. Ano, pa, para ikaw ay simangot. Ano sabihin mo sa mga ka-travelers? Sabihin mo, hi mga ka-travelers, alis na uli kami. Babiyahe na naman siya. Ilang araw pa lang nakakarating dito eh. Babiyahe na naman. Siyempre kasama po natin si Crinkle. Yun, yun yung pusa na nakuha natin doon sa daan. Kasama natin lagi sa travel. Ayan. At siyempre, meron din tayong dalang uh, saging at saka konting saging na hinog at ampalaya. Tuloy ang pagre-ready na naman. Ganyan lang po talaga, no? Yan mga travelers, ganito lang talaga buhay dito sa bundok. Lakad. Ayan. May natid na tayo ng kalabaw. Kaya mga travelers, gusto ko talaga pagkagaling namin sa mga biyahe, uuwi ay dito kasi para ma-relax. Kita nyo naman, di ba? Matahimik. Oo. Talagang peaceful na lugar. Tapos, yan ang makita mo, mga kalabaw. Oo, di ba?
Mga malalaking puno. Ito yung simpleng buhay sa probinsya mga ka-travelers. Ako ay hindi talaga uh, mapalagay kapag ka nasa mga syudad. Dahil uh, mainit, maingay, magulo. Ah, hindi talaga pwede. At ang gusto ng Diyos, kanyang bayan mamuhay ng matiwasay sa mga kabundukan or sa tinatawag na country living. Para doon ay ang uh, pamumuhay po ay maangkop sa kalooban ng Diyos. Yung tinatawag po na sanctification. Yan ay hindi natin makukuha kapag tayo po ay nasa mga syudad. Carabao. <laughs> Doon na lang sa may kalsada. Hello, Carabao. Ready, ready na din po si Josiah. Ano, Josiah? Ready ka na po?
At ang pusa.
At ang pusa. <laughs> Yan, ready na ang pusa. Tulog-tulog na siya. Siyempre, ang aking ding darling, ready na naman sa biyaheng mahaba. Okay, tara. Kaya, nagpray na po kami sa bahay bago umalis. Kaya diretso na ang aming pagbabiyahe na ito. Tulog si Josiah. Tulog.
Dumidilim na mga ka-travelers. Tumigil lang muna kami saglit at nag-jingle-jingle, tapos magkain-kain muna tayo ng tinapay para dire-diretso na ulit biyahe natin. <laughs> Ayo, ah, kain na si Pusa. Mm, may dala siyang ano, cat food. Naubos niya na. Mm, yung nilagay, nilagay dito kanina, ubos niya na eh. Yun yung gusto pa niya humanap ng pagkain. Busog na din. Ay, yung isang pusa, yung malaking pusa. <laughs> Ang malaking pusa. Ay, malaking pusa. <laughs> Ayaw tumingin ng malaking pusa. Ayun, tumingin din. <laughs> Sarap-sarap ng tulog eh. So, kakain lang kami pagkatapos namin ito. Alis na ulit kami. So, mga ka-travelers, inabot po kami ng ulan. Kaya kami ay tumigil. Dito kami sa Unisan, gabi na. Sobrang lakas po ng ulan. Ang mga kalsada ay halos ano, parang sapa na, no? Binabaha-baha. Sobrang lakas ng ulan. Kaya hindi pwedeng dire-diretso. Ayan, no? Basa yung ano natin. Ah, basa. Mabuti na lang may waiting shade na i-atras natin. Ayan, tabing karsada. Sobrang lakas talaga pa rin ng ulan, no? Ayan. So, kita nyo, talaga pong uh, napakalakas ng ulan. Ang oras natin ngayon eh, ang oras six forty-four. So, dito na kami nabot po ng ulan sa sakop na po to ng uh, Unisan. Uh, pagdating namin ng uh, Macalelon, ayun, medyo nagsisimula na po yung ulan. Tapos Pitugo hanggang dito na. Sakop na din po ng Unisan. Lakas talaga. Hindi ko alam kung uh, banda roon ay maulan pa rin, no? Sana naman ay tumila-tila para makautay-utay na ulit tayo kasi gabi na. Wawa naman si Bisaya, oh, yan, oh. <laughs> Wawa naman si Mami. Medyo tumila na siya. Kaya alis tayo. Paano kaya tayo makakit nito?
Yan. Tago na si Crinkle. Tago na si Crinkle.
Sabi mo Twinkle.
Oh, okay.
Tawag na ang pusa. Ito ang pusa, mama.
Ayos na. Wala na naiwan.
Wala na, si Crinkle lang naiwan.
Grabe. Woohoo! <laughs>
Mama. Mama.
Oh, <coughs> inubo na pati ako. Ay, good morning sa inyo mga ka-travelers. Talagang nakakapuyat ang biyahe namin.
Huwag ka na lang matulog.
Na <laughs> nine thirty.
Kung di ka kapuyat, kung hindi ka napupuyat, di matulog ka.
nine thirty po kami. Hmm.
Napupuyat ka?
Opo, nine thirty kami dumating tapos kumain pa.
Ah, napupuyat ka, di.
Nakatulog kami mga ano na, mag-alas dose na.
Papa, Papa, ah, napupuyat ka pala, di.
Po.
Huwag ka matulog.
Eh, siyempre pag napupuyat dapat matulog. Ayan. So mamaya, eh, labas na ulit tayo, hanap tayo ng uh, deliver natin yung dala natin. No.
Ah! Tayo po ay mag... Mag-ano, mag...
Hindi ka ba na antok, Josiah?
Opo.
Hmm, kasi sige ka lang naman tulog sa biyahe natin kagabi.
Kagabi ba tayo nakadating?
Opo, ginabi na nga tayo eh. Tapos ikaw, sige ka lang tulog. Buti ka, sige lang tulog doon sa tricycle. Kaya nga. <laughs> Hindi niya alam na nahihirapan na pala kami sa biyahe. <laughs> Mm.
<laughs>
Kaya kami ay magpahinga pa po muna. Pahinga pa kami.
Hello po!
<laughs> Yan, pahinga muna tayo ulit. Tapos mamaya, uh, hatid na natin, uh, hanapan na natin ng bibili yung ating mga dalang saging at San Fernando.